Hello! So dito na naman tayo ngayon sa ano, sa pool area tayo at sa harap ng ating function hall. <laughs> So nandito tayo ngayon sa harap ng function hall kung saan po pinagawa yung ating pool area para sa ating mga bisita, para sa ating mga kapamilya, kapuso, kapatid, kung saan po sila pupunta dito, nagbisita sila dito. Diba? So ngayon, <laughs> bakit ka nakanganga? So ngayon na nga, ma'am, so, diba it's a first day? First day? <laughs> So ilang day ba?
Ah, second day kahapon.
Second day kahapon. Ay, hindi. Ako ba? Ay, first day kahapon. Second day kahapon.
Oo.
Ah, second day pala kahapon. So nagulat ako kasi ba ilang months din ako nakapunta dito. Di ba pumunta ako dito, tapos umuwi din kasi sobrang busy talaga.
<laughs> Oo.
Pumunta ako ng Cebu, pumunta ako ng Maynila, tapos ngayon nakauwi na naman ako.
Oo.
So dito naman tayo sa Hinaguan.
<laughs>
<laughs> So, sobrang nahiya talaga ako today's video natin.
<laughs>
Kasi nga, dapat kasi sa mga propaganda, propaganda bang tawag doon? Or tawag yung, basta propaganda ang tawag.
Ano? Oh, propaganda.
<laughs> Sa mga propaganda dito sa Hinaguan, lagi ako nalilate.
<laughs>
<laughs> So ngayon mga ma'am, sinakita naman natin, ito ay ang pool area dito ay 15 feet, 15 feet to ito. Kasi sabi nga ni Madam nung sa GC namin, ano pa daw yan, parang kalkalin pa daw yan, bubungkalin pa daw yung lupa dyan para mas malalim. 15 feet po dito. Di ba pag ganun yung ano niya, yung pool niya, parang pool ng kahulugan. Pag gano'n. Dito naman is 10 feet. Yeah? <laughs> Or 9 feet or 10 feet dito.
Ayaw i-over.
Ito yung pambata, ito rin yung pangmatanda.
Oo.
Ay, hindi pang matanda, pang old. Which is old. Dito is children's.
Ang bayot.
Na?
Ah!
<laughs> Children's below and old below.
Pang-gore. Gore. <laughs> Hold below.
<laughs> Ayan. Kasi makiluto yang. Ha? So dito tayo, ikutin muna natin yung ano, yung pool area kasi di ba matagal na yung plano, matagal na yung mga akusasyon na kailan ba dapat gagawa yung pool.
<laughs>
So ngayon napagawa na po natin. <laughs> Napagawa na ng ating mayordoma or nag-iisang artist, <laughs> social influencer, <laughs> at ang content creator, <laughs> si Brian Damage.
Madam. Hala! Bayot!
<laughs> Diba? Diba?
Diba? So ngayon mga ma'am, ipakita muna natin dito biyang oh. So ito pala yung ano, ay ano pala ang purpose dito? Ulitin mo nga natin, ano, sino naggagawa dito? Sino naggagawa? <laughs> Ah, sino ano lang?
Si Daddy June.
Ah, si Daddy June.
Oh, foreman dito.
Parang hiwalay siya. Kasi may ano kasi siya eh.
Hindi kasi, yeah.
Ang purpose kasi dyan, yung harang. So saan?
No.
Dito. Tapos, sa'yo, ano ba?
Hindi na yan. Ah, doon na banda is kids, for kids.
What yung sabihin kids?
Parang merong wall na medyo parang ano lang.
Children's. Oo.
Hindi, hindi.
Ah, so ito pala yung ano, pang children's our future.
Oh, dito may jacuzzi.
Dito na area.
Dito na area jacuzzi.
Ah, jacuzzi dito na area.
Oo. Para pag meron daw kang boyfriend, ana, ganyan.
Ah, dito maglampungan, kumbaga.
Oo, maglampungan, maglampornas.
Ah, dito ang lampungan area sa gilid. Tapos doon ay pang children's or pang kids.
Oo. Pang children. Tapos meron dito mga upuan na nakababad sa tubig.
Dito.
Oo.
Parang maliit siya tingnan.
Yeah, magdagdag dyan ng 1 meter.
Ah, dadagdagan pa yan.
Yeah.
Ah, so hanggang dito yung ano.
Kasi nagkulang.
1 meter, di ba?
Hindi na dyan, dito lang. 1 meter lang naman.
Akala ko dito.
Hindi.
Over na.
<laughs> Dito, merong ilalagay na gazebo.
<laughs> Dito na.
Gazebo ba yun?
Ah. So ngayon, dito pa ngayon, so ang ano ha, sobrang, ang galing talaga ng nagtrabaho dito kasi nagtutulungan talaga.
Oh.
So dito naman tayo sa loob, sa function hall. Kasi di ba, natrabaho na nila dito, alam na natin kung saan yung tubig kukunin.
Dyan. Dyan yung tubig. Yung sa kanyang kuan ba?
Ah, sa kwan mga tubig.
Oh, kato ba?
Ah, katong ano, best tank.
No! Ito bandiri.
Ah, katong na.
Gibungkal bitaw?
So may mga semento na, so abangan na lang natin kasi <clears throat> umulan kasi ngayon eh, so hindi na ano lahat, hindi na sagad trabaho ngayon.
Oh.
Pero yung ating mga trabahante like mga sila yung naghahakot ng mga bato or balas or ito ganito, di ba?
Hinaguan boys. Lupa.
<clears throat> Ah, pinatag din pala yung ano, para isahan na lang pala yung paggawa dito sa function wall at saka yung sa pool ay pinatag at naghakot sila ng lupa. Ang bilis ng trabaho. Diba? Ayoko na maghugas din. <laughs> Ang landi. Dito naman tayo mga ma'am. So, ha? Ano ba? Nag-video pa ko. <laughs> So dito naman tayo, dito naman is yung mga bakal naman dito is prepare na prepare na talaga. Hindi na po siya talaga kulang kasi nga patag na po lahat. Patag na po dito. Dito ipatag na. Abangan na lang nila yung ano, yung ganda at update araw-araw sa ating area, ay pool area at saka sa ating function hall. So dito naman tayo.
Di ba? May mga simyento na. Ay, alam mo ba, ilan ang trabahante ni Madam dito?
Umabot siya ng 20 person yung naghahakot.
Mm-hmm.
With dito, 10 person.
Then, dito 10. May tama. <laughs>
Aragon?
So dito naman tayo. Di ba? So dito ay, nilinis na pala rin dito, Bebsi.
Oo.
Kompleto na ng ano, ng mga, parang kulang pa yung semento, pero ngayon kasi, di ba, wala kasi si Madam nasa Ozamiz.
Oh.
So ilang ano na.
6 minutes pa.
Oo, so dito naman, andito si Rhea, nagluluto pala si Rhea. Ano niluto mo yan? Ah, donut ball? Nagluluto pala si Rhea ng donut balls. Kulay violet.
<laughs>
Purple lahat ng aking gamit.
Ah, purple lahat. Ito pala yung niluto ni Rhea. Oh, purple lahat pala.
Purple na purple.
So, abangan niyo sa kanyang YouTube channel.
Gamitin ko muna yung area dito yung kasi na in love ako.
Oh, ganda.
Di ba? Ang ganda siya para for
Maganda ba?
Nice.
vlogging na ano,
Nature.
Para siyang si ano, yung sa, yung nagadagan, luwag kay farm gani.
cooking vlog. Si Kamangyan.
Dili ito isa. Lalaki nga gakalo.
Joseph Explorer?
Si Ben Chu, si Joseph.
Si Joseph?
Ano gakalo?
Joseph?
Joseph. Di ba pang Joseph talaga yung ano ni Rhea.
Hmm. Siya si Joseph. <laughs> Siya si Joseph.
<laughs> Pero hindi si Joseph. Yung ano niya ba yung ano niya, yung view niya pang Joseph.
Oo. Oo. Pang Miss Cynthia, ganun.
Mm-mm. Aha.
Miss Cynthia. Hindi ka nanonood kay Miss Cynthia.
Miss Cynthia? Hindi ko na kay Joseph ako nanonood.
<laughs>
<laughs> So dito naman tayo mga momsi. So abangan na lang nila yung ano, yung update dito sa pool area at saka sa dito sa ano ni Madam. So abangan na lang ninyo mga momsi kasi mga guys, so nagtaka ako guys kasi nung unang punta ko dito ay hindi pa siya kompleto. Pero ngayon, na kompleto na talaga siya mga mamsi kasi tingnan mo yung upuan at saka yung table sa ano ni Brenda. Di ba ang ganda? Ito yung maganda sa bahay na kulay. Nakaka-amaze. Pero dito naman talaga is wala pa talagang table, wala pang mga upuan. Pero may table na. So abangan lang ninyo mga mamsi yung kanyang ano revenge sa kanyang Hinaguan Nature Farm. Dito naman sa ating mga bulaklak ay okay naman yung kanyang mga bulaklak. Namumulaklak naman yung mga bulak. Dito naman ay <clears throat> ano si Brenda, nagtatanim, bumibili ng bulaklak. Di ba? So dito tayo ulit.
Iniisip din siya. Kaya nga, ano, iniisip niya na, yan no?
Dito tayo mga mamsi. Alam niyo mga mamsi, dito nung isang araw ay binaha sila, binagyo sila. So ngayon ay Parang hindi naman siya malakas yung tubig ngayon. Pero hindi ko po natin alam, baka mamaya ay lalakas na naman ulit. So ito pala yung inano ni Brenda na inano siya, binaha siya. So sana hopefully walang baha ngayon kasi kung babaha today ay matatabunan na naman yung kanyang hagdanan or daanan ng ating mga bisita or hagdanan namin or daanan namin. So ayun mga mamshi, oh, grabe ang ano ang baha nung isang araw dito. Grabe talaga ang baha dito nung isang araw. Oo, nakakatakot talaga pag bumabaha ito eh. Kaya sa mga suggest ko sa mga tao, pag bumabaha dito, ay kailangan po walang ulan or walang ano dito. Kasi pag uulan, nako, delikado. Diba? So dito na lang tayo mga mamshi, abangan na lang ninyo ang ating next update dito sa Hinaguan Nature Farm. Sana matapos na itong ulan. Kasi nakakatakot talaga. Kahit doon nga sa bahay, umuulan doon, ay tumutulo yung aming bahay. So ngayon, okay na po siya. So good luck mga mamsi. Thank you, Simply Amore. Thank you. Thank you, thank you.